Alam ko po marami sa inyong may alam na matagal ko po piniling manahimik. Bakit? Kasi kagaya po ng iba sa inyo, natakot po ako.
Hindi na dapat ako mag-vlog about dito sa KathNiel and Andrea Brillantes issue na to. Pero kanina lang, ang daming nag-comment sa recent vlog ko ito. At ang sabi nila ay tama daw si Ogie Diaz sa mga blind items niya tungkol nga dito sa love team na KathNiel. Dahil daw in-unfollow na ni Kathryn Bernardo si Andrea Brillantes. Ayan, as you can see, wala na sa list ng fina-follow na tao ni Kathryn Bernardo si Blythe or si Andrea Brillantes. Pero chinek ko yung account ni Andrea Brillantes pero naka-follow pa rin naman siya kay Kathryn Bernardo. Ito na ba yung sagot or confirmation na may something talaga between Kathryn Bernardo and Andrea Brillantes? Ito na ba yung magko-confirm na ayaw talaga niyang makawork si Andrea Brillantes? Tulad ng mga lumalabas sa mga blind items or chismis online. Tama nga ba si Ogie Diaz? And kung matatandaan nyo, last week lang, ilang araw din nagtrending itong si Ogie Diaz sa social media na X at tinawag nga siyang fake news peddler daw. Dahil nga to sa mga blind items and mga chismis na lumalabas and siya daw yung source. Although may mga reliable sources daw siya, yun naman yung lagi niyang disclaimer sa mga comments niya. Pero nga yun, siya yung pinag-initan ng mga netizens, especially yung mga fans ng KathNiel at ni Andrea Brillantes dahil sa issue or sa gulo na nangyari dahil nga sa mga blind items or chismis na nilalabas niya. Sa ngayon, mukhang marami na yung naniniwala dito kay Ogie Diaz dahil nga sa pag-unfollow ni Kathryn Bernardo kay Andrea Brillantes sa IG. And nakita ko din to kanina sa X. Ito yung niretweet ni AC Soriano. Ayan siya. So ito yung video ni Kathryn Bernardo at ni Daniel Padilla na sumasayaw. Mukhang normal naman. Pero sabi nung yung original na nag-tweet ng video, sabi niya, "I'm unprepared but," ayan, with sad face or sad emoji. And then sabi naman ni AC Soriano sa kanyang retweet, bakit hindi sila magkayakap yung sobrang OA sa lapit na hindi sila makahinga? Siguro hiwalay na sila, utang nyo sa aming mga fans ang sagot, eme nyo. So kahit sila ay naguguluhan na din dahil wala na daw sweetness dito, the way silang sumayaw, ganyan, parang medyo may distance nga eh, parang social distancing sila habang sumasayaw. Unlike before na talagang nakakakilig yung sweetness nila sa mga videos nila online. And ito yung video, kung gusto nyong panoorin, wala lang sound dahil baka makopyright tayo.
And magbasa tayo ng ilang comments dito sa video na to. Tignan natin kung hindi lang ba si AC Soriano ang nakakapansin na wala ng sweetness. So check natin. So ang sabi, hala, walang kiss, magkaibigan na lang talaga. Sabi pa, kitang-kita sa body language, fan service na lang, matabang na. So wala na daw kilig factor, parang ganun. And then sabi, me, di pa kasi pwede na i-announce bilang may mga contracts pa. Kalmahan daw natin, ha ha ha. And then lastly, sabi, hirap na hirap na kasi silang itago na separated na sila. Kaya hanggang dyan na lang kaya nila ipakita, mawawala ang supporters and fans pag sinabi nila ang totoo. So ayun na nga. Sabi ni Ogie Diaz sa isa niyang interview, dapat daw talaga magsalita na yung mga nai-involve sa mga chismis, sa mga blind items para ma-clear out na yung tension. Dahil nga, di ba, kahit papano, kahit hindi pa naman confirmed yung mga news na lumalabas, eh somehow nakakaapekto pa rin yon sa image nila as a love team or as a couple. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa issue na to? Wala na ba talagang spark ang KathNiel based doon sa video nila na kumalat online? Naniniwala ba kayo na fan service na lang yung ginagawa nila para isipin ng mga tao na sila pa rin hanggang ngayon? Comment down below. Kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para updated kayo sa mga latest happenings. Thank you so much for watching and stay safe.